Ayun, ayun. Ay, siya, siya, siya. Grabe ang traffic kahapon, no? Sa Malolos.
Hmm.
Eh, Santo Niño.
Oo eh.
Fiesta. At,
Eh, kag- kagabi kami doon sa may M O A, na diretso tuloy ako ng, dapat eh pa Mel Lopez kami, di ba sa M O A, ay sa, di ba M O A, yung, paano malapit na rin sa M O A, yung padiretso ng EDSA, doon ako na pas, na diretso.
oo, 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 oo. Na,
Traffic, dahil sinarado ko, nag one way.
traffic, no? Ah.
Hirap, traffic naman sa Bukana ng Pasay.
Eh. Saan kayo galing nun?
Eh, nag, nag-food part kami sa Gala, Gala ba? Gala.
Oh, Gila, oo.
Yung bagong lito na Japanese food.
Oo, oo, oo. Oo. <laughs> Traffic, no? <laughs> Ay, siya.
Wow.
Mapagod. Ah.
Wala, mal, paglapit exam na na ako.
Bagong bukas lang yung tsaka napupuntahan din ni Ara yung
Ay.
Japanese food na eh.
Ah, Japanese. Ah. Kaya pala. Naka po. Aalis nga next week eh.
Eh, dumire.
Next next week punta ng Taiwan.
Si
Si ate.
next week sa Feb- first of February na.
Mm. Oo. Oh, Taiwan.
Ayun, maghahatid na si Weng.
Si Weng, oo.
Di ba malapit na rin si Weng umalis?
Feb twenty twenty-two? twenty-two, oo. Titignan pa lang namin yung ano, wala pa yung flight details eh. Kung ano, kung sakali. Napapagod daw siya kay Ara mag-drive. <laughs> Ito daw baka siya, pagod na pagod daw siya. <laughs> Na-master daw niya yung pagdadrive. Na-master niya yung pagdadrive eh, yung master driving. Kaya talaga. Kasi dati naka, ano siya, naka-bucket kami siya na yan, nanonood ng kotse.
No.
Nakatakbo. Ito pa. Hindi na namin hindi namalayan yun.
Three years ago.
Mga, oh, yun. <laughs> Ano, ano, oh,
Before field trip tayo.
Ilan?
three years na, three, four years ago, parang gano'n.
Three years.
Ano, hiniram lang namin, inarkila.
Three years ago na.
Bayad kami.
Before field trip niya yun eh.
Oo. Hindi alam ng nanay ko, paano paano tumakas. Bayad kami.
Ang laki yung bayad doon.
Ano, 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 mga four thousand yung binayad. Kasi yung para doon. Hindi sabi namin, oh, mga sunod, alam mo na. Ngayon, alam na niya. <laughs>
Saan pa nung makakapay yun eh?
O, tanong mo sa hindi, hindi napansin namin nakasasama.
Parang hindi napansin. Pag-akyat kong gano'n, pak! Basta ano, o hindi, ang gamit namin, oh, se sedan, sa kaliwa niya, sa likod, yung yung bag dito, yun ang tumama.
Kotse.
Buti hindi
Ay, hindi tumama yung body.
Hindi naman, yun lang, oo, tsaka maliit lang, hindi ano, hindi mo mapapansin, eh.
Daan na malaki ba?
Object.
Nabunggo lang ng gano'n. Siyempre hindi ka magulat kasi gano'n, buti hindi nabasag totally. Nagkaroon ng crack, gano'n. Kaya sabi ko, kaya ko talaga. Pero pagod na ako, eh. Hindi na namin na gano'n na siya. <laughs> Ayos ba? Ayos na yung master na yan, ang pagpapagpatalim. <laughs> Maganda kasi yung pagod na pagod ka. Hayaan mo na, buti nga kanan lang, eh, hindi kanan ang ginagamit mo hindi kaliwa. Kaya kung manual 'yan, hindi ako lalabas. <laughs> Hindi hindi lang ilalabas ito, sabi niya, 'pag kailangan na 'to, 'pag kailangan na, pero 'pag hindi, lakad, hindi. Kawawa naman tayo ano? Kawawa naman tatay sa araw. Natatawa kami ng buti hindi kami nakapunta sa Espresso. Ang liit ng Espresso, 'di ba? Ang liit niya. Oh, 'di may maiiwan na dalawa. <laughs> Pag kaming apat, tatlo lang, dalawa maiiwan.
Maliit, maliit ang espresso niya.
Oo, buti na lang sabi ko hindi tayo nakatulog dun. Kaya pala hindi tayo makatulog dun. Sabi ko, naka-manu manual pa yun, 'di mahihirapan si kuya. Tapos si tatay ko, eh, yung binhi ng tatay ko, eh, medyo maano na, masakit. Isang araw nga masakit ang ganito niya, eh. Ngayon gano'n anak ko.
Mahirap talaga magmaneho ng manual.
Oo, ng manual ano? Hmm.
Lalo pag traffic.
Mm, ano? Kaya sabi ko, naku buti na lang matic si Boknoy, ako.
Si siguro ako all ng all.
Ay, ikaw anong gusto mo?
All, dalawang tram, maraming tatlong transmission matic manual saka C V T saka A M T.
Oo, kuya kasi akin na yung bag ko, tatawagan ko si daddy, pabubuksan ko yung ano, pinto. Yan, kasi marami tayong Sharon. Marami tayong binalot. Okey na. Marami tayong pinagbalot. Balot dito, bakit ano yun?
Motor.
Ah, motor. Ah!
Ha, checkpoint siya nahuli.
Ah, checkpoint, sinahuli. Yan na nga ba. Mm. Oh, ha? Oh, checkpoint. Ayan, dami kuya, oh.
Dami na. Ang huli.
Walang helmet.
Mga barangay police na lang yun.
La, walang helmet o lisensya.
Hindi, ala na yata ang police eh.
Hinuhuli na lang. Ah.
Walang helmet. Ay, mo, mo pala, e-bike pala.
Buti na walang motor dun.
Oo, buti na lang kuya, walang motor, nagkataon, no. Yo, baka gusto mo magkape, pagbaba. Para
Uwi na din.
uwi ka na din. Kakape si Mayor. Tatanong yung kuya mo. Mataba kayo.
Dapat nga akala ko nga kakain sa labas. Eh, may ikaw pala sa Ate Carl. Eh, Kuya Gary daw, hindi daw umulan sila. Di sige ka.
Oo.
Eh, anong oras na rin kami nakauwi?
Eh, si kuya din, eh, may pasok. Eh, hindi maagad-agad makakapunta. Kung sakali.
Kaya nga kung, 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 kung eh, may ganap pala yung Ate Carl, eh, bahala siya.
Yung face mask please po.
Mm-hmm.
Nahanap siya pupunta.
Oo. Tawag tayo kay daddy. Open natin ang gate.
Face mask po. Ma yung face mask please.
Oo.
Ah, face mask po.
Kaya mo na kuya, pauwi na naman tayo. Ayos lang. Yeah! Ano na kami? Puregold Paombong. Eh, oo, dahan-dahan ang babada.
Yung
Si Bambi. <laughs> Asa na? Ah, oo.
Explanation.
Oo, takbo. Oh, sige de. Salamat de. Bye, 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 bye. Hmm. Nakita ko nga kayo nasa kasama ko ba? May sinila sila dyan dyan ah.
Yan naman.
Puyat-puyat, puyat-puyat na naman. Oh, puyat-puyat. Ah.
Wala nga sugpo nga ngayon. Hirap.
Mahirap, no? Puro ano, alimango.
Mm. Lima. Hindi naman naihinto kahit papaano.
Are, at least, oo.
Oo, kahit papaano eh, pa isa-isang linggo, kahit paano eh, may nasisi.
Oo, oo, oo. Aba, may, may gala na, may gala. <laughs> Hindi ano eh. May gala na naman na. Una ako ni Pangasinan eh. Ano, gano'n, busy, busy. Sabi kong ganun, busy.
Steps.
Eh, kumusta na si third nga pala?
Andiyan, andiyan kanina.
Ano pa rin? Tinatanong ko, eh, ayoko tanongin eh. Kung third, okay ka na ba? Nahiya ako eh.
<laughs>
Okay na naman siya. Ayos na naman ba?
Okay.
Okay na. Um,
Ay, napag-usapan siyempre yung kung ano eh.
Nangyari, kaya ayoko nang tanungin eh. Baka ako. Nakita nga namin siya. Sa loob. Kami dalawa ni Weng. Ano, Otay!
Hmm.
Ay, kasama niya classmate niya, babae.
Hmm.
Medyo maliit sa kanya. Hindi, yun ba yung lagi niya kasama?
Si Maya. Hmm.
Yeah, yeah. Yun ba yun? Yung kasama niya. Bibili daw sila ng ano, ah, shawarma. <laughs>
Hindi ka kuha na sa ibayo.
Oo. <laughs> Kaklase ba niya yun?
Kaklase niya ng
L M? High school.
high school.
Ah, high school.
Hindi kasi gulong.
Oo.
Kargahan. <laughs>
<laughs> Ayan. Sige. Grabe talaga tao kahapon yan, no? Ang daming ano.
Santo Niño.
Oo. Tapos may, may ibang lugar pa, dumayo ata.
Saan? Dito mismo?
Doon, Santo Niño, nakalagay. Santo Niño o Bustos.
Sa Coning yun, oo.
Ba? May taga Bustos pa. Sabi ko, galing naman. Ang daming lumahok. Oo.
Doon nga sa may Roxas Boulevard eh. Dami, traffic.
Ang dami rin. Oo.
Kaya hindi kami nakapunta ng Menlo.
Oo.
Kaya nakapag-EDSA ako doon.
Oo. Oo. Galing. Mm. Salamat, John.
Hmm.
Ingat, ingat. Kuya, Justin, dito ka lumabas ha. Dito ka bumaba. O yung mangga. Pasok muna. Kalimutan yung mangga.
Hindi na po. Kain ng bahagya.
Hindi, oh. Wait lang. Yan. Yan. Thank you.
Thank you.